So hello guys, so ito na naman tayo ulit. So gawa lang ako ng maikling video. So may tanong sa akin si kabayan kung makakapag-transfer ba siya sa ibang company kasi expired na daw yung iqama niya ng two weeks. So makakalipat ka sa ibang company, basta yung importante, yung bago mong employer, uh, sendan ka ng Qiwa. Kasi pag expired ang iqama mo at sinendan ka ng Qiwa contract, hindi i-accept mo lang yon, hindi na kailangan ng approval ng company mo. Kasi kung hindi expired yung iqama mo, kailangan pa kasi ng approval ng company mo eh. At in-accept mo yung Qiwa. Ngayon, pag accept mo ng Qiwa, kasi expired nga yung iqama mo, ang kailangan lang gawin ng company mo na lilipatan mo, palitan lang yung, yung sponsor mo sa Absher. Kasi yung sa Absher, mababaliwala lang din yung Qiwa contract na yan kung hindi mapapalitan yung sponsor mo sa Absher. Kaya kailangan pasukin din nila agad yung Absher, palitan yung sponsor mo para at ipangalan sa kanila para one hundred percent makalipat ka sa ibang company. Kaya pag expired ang iqama mo, kahit anytime pwede ka lumipat sa